Previously on
Inuman Podcast.
Simula na nag-book tayo last time, parang naisip ko lang na ano na kaya ko kayang mag kahit apat na ano cities or apat na lugar isang taon.
Mag-isa ka lang?
Sure. Ewan ko kung papayagan ako na ito.
Ano yun?
Oh.
Sabi.
Oh. Mag-isa lang daw siya magta-travel.
<laughs> Hindi.
Basta papayagan mo.
Ah, give and take.
Saan pupunta? Saan pupunta? <laughs> Ternate. Kung nakakalaks.
Nabeleta.
<laughs> Lalakarin mo yung Calax. Puto, o sige, pag naglakad ako ng Calax, maglalakad ka rin sa Calax. So yun na, anong tawag na ito? Well, yun.
Bakit gusto mo?
Hindi ko alam.
Hanapin mo na naman yung sarili mo. Lagi na nawawala yun.
<laughs> Hindi naman. Parang ano, feeling ko lang ano, feeling ko may ano siya, may hinahanap mo yung experience kapag nandun ka.
So parang frustration mo siya. Ganun.
Hindi naman. Parang masarap yung feeling niya pala na hindi.
Na mag-travel mag-isa?
Parang ano, yung feeling na nagta-travel ka, parang masarap pala. Kasi syempre, isipin mo, nag-work tayo sa Manila.
Hmm.
Work, work, alam mo yan, traffic, tapos karinderya.
Hmm.
<laughs> Karinderya bike. So, yan. Typical na routine ko kasi yan. Workout, ganyan.
Hmm.
Tapos ano, pag pumunta ka sa ibang lugar like beach, ano, surf, or kung akyat ng bundok, gano'n kasi na akyat ng bundok. Parang iba yung feeling niya. Parang ano, relief yung offer niya sa'yo. Na which hindi mo makukuha sa Manila. Kung ano,
Bakit ngayon ka lang nagaganyan? Eh, ang dami kong yaya sa'yo nun. Ni isa, hindi ka sumama.
hindi ko nga din alam. Hindi, iba yung yaya niya, mga pansol lang.
Excuse me. <laughs>
<laughs> Pansol lang yun. Ano yun eh. Swimming capital ni nila TL. <laughs> Tapos kasama, tapos dalawa lang
Sa South. South. Alam mo yung North. Antipolo.
Antipolonians na.
Mga bosay, gano'n.
Bosay. Bosay yun, Bosay.
Bosay ba? Saka yung boso-boso.
Tapos ano, Boso-boso. Parang napunta na ba kami? Hindi ko malaman kung napunta na ako.
Sa yung mga ganun. Uy, Menchi de la Torre is watching.
Ginagawa yung ano, balikan yung Japan.
Hello, Menchi.
Yan yung ano, kung gusto niyo pong ano, ng kaibigang mayaman si Menchilo po, message niya.
Nag-DB lang, no? Parang ganun lang, no?
Na malengke sa Japan, bumili ng sushi lang, tapos umuwi kagabi.
Di ba bumili ng Poki?
Apakabangis. <laughs> Puta na. Namalengke sa Japan. Menchi ah, dito ano, Chichirya Podcast. Inuman Podcast to. <laughs> Huwag ka puro kain. <laughs> So yun na nga. I mean ano, yung feeling ko,
Bakit ngayon lang sumipa sa'yo yan?
hindi ko alam. Feeling ko sawa na ako sa apat na haligi ng bahay namin. <laughs> Ewan ko.
Frustration, tapos ano, repressed ka. Repressed feeling of travel, gano'n.
Di naman, parang alam mo yun, parang siguro kailangan ko ng pahinga every quarter. Ganun. Pahinga na ano, pahinga na, di pahinga lang, ganun. Tsaka feeling ko kaya ko.
Pero nakakapagod kasi kung yung pahinga na inano mo, relaxation. Pag nag-travel ka, magko-commit ka talaga doon.
No.
Plano, tapos yung, oo, may itinerary kang susundin.
Ano gagawin, no? Actually, ano, meron ako isang friend sa Messenger. Pag nakikita ko yung story niya, parang ano, babae to ah. Kita ko, nung nakaraan, nandito siya sa ano, tapos nag-post siya ulit, andito na naman siya sa ano, kaklase ko, ay, alam ko naging kaklase ko siya nung college.
Baka naman part ng trabaho niya.
Feeling ko, oo. Feeling ko training, nagte-training siya ng mga ano, advisors. Kaklase ko siya dati. So, yun.
Pero siguro kung lagi mong gagawin, baka naman nakakapudpud yun. Nakakapagod. Yung para every month meron kang ganun.
Well, it's not on me to tell.
Bulsa pa lang. Pagod na.
Hindi. Kung company expense yun, wala ka ba?
Hindi, kung ikaw nga, sabi mo.
Personal ko, personal. Anyway, so yun, ano, feeling ko yun yung hinahanap ko.
Pero,
Hindi ko alam kung gagawin ko ba.
mag out of the country ka.
Eh di ayun na nga. Kasi kukwento ko bakit hindi ako pwede mag-out of <laughs> Hindi naman.
TNT ka.
Actually, nung nasa real estate ako, meron akong tatlong incentive mga nakabenta ko. Binigyan ako ng incentive sa ano, Taiwan, ay, dalawang, hindi, Taiwan, Hong Kong, Japan. Lahat ng yun di ako pumunta. Kasi mga may problema yung pangalan ko.
Queen James.
<laughs> Queen siya pero <laughs> lalaki. King siya pero ano, babae. Hindi pero ano, middle name, may problema sa pangalan. Pero ngayon,
Napagawa mo na.
<laughs> ito yung nakakatawa. Kumuha ng lisensya, di ba? Mali pa rin yung middle name ko. So basically, pwede ako kumuha ng passport na mali pa rin. Para lang magkaroon ng basically ng passport.
Kasi yun yung supporting document nung maling pangalan. Maling middle name.
Kasi daw parang magte-take time kasi yung ano, pag-ayos.
Di ba yun yung may mga hearing-hearing pa?
Yun yung pinapublish daw sa ano eh. Sa, which is, hindi ko alam.
Dyaryo.
Tapos per letter daw.
Bayad.
Ewan ko kung totoo yun. Pero isipin mo kung 2018 ko ginawa yun, siguro meron na akong passport <laughs> ngayon. Ang diba? Pero yun, parang feeling ko may ano.
Wait, meron kang passport na mali ang middle name, tapos magmamatch yun ngayon doon sa lisensya mo na mali din yung middle name.
Hindi. Oo, mali din yun.
Ba't hindi mo na lang tanggapin yun na yung middle name mo?
Actually, yun nga yun.
Kaya nga, bakit nga hindi mo natanggapin ngayon?
Yun nga yung go. Tanga kasi yung ginagamit kong current na name, iba. Which is yung recognized na middle name.
So hindi mo na ipapakorek. Tanggap mo na.
Hindi ko pa alam. Parang bala ko this year.
Ipakorek.
Ipa-correct. Bala ko this year.
So, pakorek nga ang gusto mong
Kasi ang gusto kong, ano, gusto kong parang gusto kong mag, ano, Thailand, Singapore, gano'n.
maging legal.
Mm. Gusto ko magkaroon ng label.
Sa Palawan may backdoor daw.
<laughs>
Balabak, backdoor.
Balabak. Backdoor. Ay, sinabi ni Raymond yun nakaraan.
Yung malapit sa Borneo, Malaysia, gano'n.
Oo.
Yung binabangka lang daw yun.
Oo.
Doon daw pinupuslit.
Na ano ko yun, napanood ko yun one time. Which is bawal. Kasi ano na yun eh. Ano to, borderline M na yun eh. Kailangan mo na ng password pag ano.
Boy, illegal yun, boy.
Talaga?
Oo.